For today's video, ang daming kainan, kaso nga lang ang ating camera is labo.
Malabo ang camera natin.
Nga lang.
Kawawa naman.
Yan, okay na.
Malinaw na?
Yeah.
Na all. Na all.
Ah.
Na all.
Babayad.
Oh my God. Mangwan! Kain kami dyan ulit.
Ha?
Alugawan. Kain kami ulit dyan. Pero hindi ngayon. Wow, laki ng truck. Dalawa pa. Ayun pa.
Oy.
Ayan pa. Ang lalaki ninyo.
Wala na kaya.
Ang laki ninyo.
Dalawa lang naman yan eh. Ba't tatlo?
Yan ang sitwasyon ng Bocaue na ko. Municipality ng Bocaue.
Ayan.
Yan. Yan. Yan, yan, yo!
Bilis lang yan takbuhin eh.
Oh, municipality. Tapos diyan ko iniwan yung tricycle. Tapos nag-jogging ako. Jogging ako punta ron. Tapos pabalik. Yan lang. Isang balik lang. Isang ganun. Tapos bumalik. Ano lang, oh.
Easy, easy lang yan eh.
Mga sipag ng aso.
Easy lang yan eh. Oh my God. Grabe naman pala tayo pa mag-video eh.
Ha?
Ang ingay natin kung mag-video tayo eh.
Ingay natin.
Eh, lupit.
Bocaue na tayo, guys.
Eh, Salapero.
Hello.
Salapero.
Bocaue na tayo.
Woo! Ang ganda ng view! Ay, ang ingay ko pala. Ba't hindi nakita yung mga ano, naka-ano doon?
Yan, sa Bocaue na tayo. At yan nga, pahinga muna tayo.
Philippine Arena. What? Gagawin?
Yan.
Pakita mo yung view dun, oh. Yeah!
Yan.
Wow!
Yung papunta rito, guys. Paano yan? Papuntang norte.
Ano yung norte?
Yun doon sa may gawing kanan. Papuntang ano naman yan, guys, yung gawing kanan. Punta Manila. Maulag-alog-alog yung ano, yung tulay. You know, wow, tutulin ng sakyan.
Hindi ah.
Wow.
Masarap dito umupo, sabi ni
Ayan yung tricycle natin. Ang ganda ng tricycle namin, guys. Ayan.
Papa, hindi ako maka...
Iyan.
Wow.